Ano sira, sir?
Naubusan ng gas.
Naubusan ng gas? Ito, isalin mo yung gas ko. Saan ka pa ba uuwi?
Papasok pa lang.
Ah, papasok ka sa trabaho sa Pasig?
Sa Pasig, Ortigas.
Ah, Pasig Ortigas?
O, sa may Tiendesitas.
Ah, ito, isalin mo yung gas ko. Ito, sir, hawakan mo dito.
Okay na po siguro.
Ha? Okay na? Oh, sige. Iangat mo, tapos pigain mo. May laman yung hose eh.
Boss, magkano?
Ha?
Magkano po?
Ay, okay na yun, sir. Hindi ako naniningil eh.
Okay. Sige, salamat po ah.
Okay. Saan ka ba? Tiendesitas? C5? Oh, yan. Aabot ka na niyan.
Ah,
Ay, yung ano, yung gas. Oh, ayan.
medyo busy kasi sa trabaho, hindi ko na masikaso eh.
Ah, sige na, sir. Baka malate ka.
Eh, sige po.
Sige.
Salamat po.
Eh, wala nga naman po, wala nga naman.
Ay, vlogger po kayo?
Ha?
Vlogger kayo?
Ah, feeling vlogger lang.
Ah,
Feeling lang.
salamat po sir.
Okay, okay.
Medyo nabasa eh.
Okay.
Ay, thank you.
Salamat po.
Wala nga naman, sir. Wala nga naman. Sige, ingat po, ingat.
Hindi, nakatakbo na po.
Eh, papasok na rin siya sa Tiendesitas, trabaho niya.
Trabaho niya.
Eh, malilate na. Wala raw, naubos daw gasolina, yung pala tumatagas eh.
Gasolina, tumatagas kasi. Sticker kayo, boss?
Ah?
Sticker kayo. Thank you.
Thank you, thank you.